May pork chop ba?
Wala ata, walang pork chop eh.
Wala nga. Wala kayong pork chop?
Limpo.
Di, mayroon hihiwain pa.
Ribs yan eh.
Ribs mo. Yan, oh, hihiwain pa.
Ayan. Ayan, pwede na yan.
Pwedeng pa-chop.
Ah, pachop niya.
Pa-chop.
Pangihaw.
Pang-ihaw. Bili po kaming
Pachop na pangihaw.
tagpusit yata nga. Bili tayo guys ng ano, pang-ulam. Mag-iihaw daw po sila Sir Gab sa bahay.
Sa pusit magkano?
Yung matanda, nasa na sa'yo? Nagbayad ng 2.5.
Magkano sa pusit eh?
Mga apat na hiwa niya.
Nga.
Ayan.
Kalahin nyo, ang dami-dami nilang binili. May tilapia na may ano pa. Kamatis pa be. Sige pa. Mga 5.
Ha? Hindi, pangihaw namin yan eh.
Yan. Sili. Gusto nyo magsili?
Dahil, nahihiwa ba yun ang likod nun? Tilapia pag pangihaw?
Oh.
Oo. Pahiwa na lang sa likod.
Paano mo sa kanya? May sili kayo? Ayan na lang. Pahingi ako isa. Ayan.
Kano ba kilo ng baboy ngayon dito sa inyo? 390.
<laughs> Tinakot mo si Sir Gab.
Mura pa kasi sa amin sa Laguna, 400 ang kilo.
Sabi mo naman kanina 450 ang kilo.
Hindi, ganang 450 yun.
Ah.
Akala ni Gab, dati pang murang baboy. Mahal na ngayon baboy.
Mahal talaga, oh.
19?
780 po lahat.
Wala sa plano guys talaga yung mga pinagagagawa namin.
780.
Oh, may discount, PWD, 50%.
220 anak, 220.
<laughs>
Mag-aamoy isda yung kanyang sasakyan. Pakibalot nyo ng ano ha.
Salamat po.
Bonggang-bongga.
Apo, dadabi ko na.
Sige po, salamat po. Sige na ate.
May kamatis na tayo doon?
Meron dyan, no? Ayos na yun. 5.
Basura! Walang kalat dito. Ma! Oh! Kilo. Wait lang anak! At baka ito. Kalat. 100. Dito po magkano?
Ang kakain niyan, 5 tao lang. <laughs> Na ano ka? <laughs> Ang kakain 5 tao, tapos merong may karne, tapos may isda.
Wait lang po ha. For today's video.
Dapat malaki-laki na yung toyo. Dalawain mo nga yun. Malaki po yung toyo.
Oh, hindi na yun maubos.
Eto po oh.
Ha?
Hindi na natin maubos yun. May toyo pa doon.
Ah, hindi na. Ay, sige na, isa lang po.
Meron pa. May toyo pa kami doon.
May toyo pa rin po ito sa ulo. Sakto na na yun.
Bili na namin kahapon.
Sakto na, may toyo pa rin ito sa ulo. Thank you pa.
Thank you.
O, nasa na ang sasakyan? Ay, nandito na pala. Hello guys. Ayan, nandito tayo sa kubo ni Sir Gab. At tayo ay dito mag-iihaw.
Ano yan? Latagan.
Yan po ang aming iihaw. Pork chop. Ba, ang galing ni Kero.
Siyempre.
Iba ka.
Boy Scout eh.
Galing.
Sa umpisa lang naman mahirap maglatag niyan. Pag pahaba. Para, yan, diretso haba.
Pabalagbag.
Oo, pabalagbag.
Balagbag ba gayon?
Diretso pabalagbag. Para pagtigas niyan, madaling baliktarin. Tumitigas yan ay. Oo, pag nadadarang sa init, tumitigas.
Bakit kasi ayaw mo na lang kamayin?
Oo nga, nahiya pa sa'yo eh. <laughs> Nakabidyo ka raw.
Kinamay ko nga yan. Yan na may dadaan sa apoy.
Oo. Oh, hawakan ko yan sa Ayan, parang nag-iihaw ka.
Oh, yan.
Ayan.
Ayan, diba?
Yan.
Kamay-kamay lang yan, guys.
Oo.
Wait lang. Lalatag natin ng maayos.
Yan, yun.
Oh, diba? Kasya ba?
Babaguhin pa daw naman yan. Maglagay niya na ng tubig. Dagdagan daw niya ng filter.
Sabi niya sa akin, huwag mo naman galawin para pag maglilinis niya sa bahay, lalagyan niya ng another filter.
Ayan.
Yun.
Ay, mali. Naglaglag.
Huh? Yun.
Lagay na natin lahat kasi sayang yung baga.
Sabi ko nga, sisimintuhin namin para yung kusina, wala tanggalin, dapat wala yung ano, para sisimintuhin.
Kaya, isa na?
Ano lang.
Kaya na?
Pag nagagawa na ng bahay, magalaw-galaw yan.
Siya na.
Ayun. Ayun, nalagay lahat oh. Talagang galing talaga ni Rhoda. Bilib na ako sa'yo.
Ito guys, ilalagay natin dun sa ano,
Bubumba, mabubulok na yung kukulamber.
Ah, yun.
sa tilapiyang ginagawa dito. Hanap ka ba ng ano tayo?
Ah, sarap nito. Ito kami maghahaponan. Anong kailangan niyang, Ker? Ha? Anong kailangan niyan?
Sarap nito yan ay.
Ha? No?
Ang 4.
Ha?
Ang 4.
Sa 4? <laughs> Sa 4 daw, guys. Ah, may uling pa pala dyan, tay. Isang uling ba lang yung kanina nilagay niya?
Dalawa. Yung dala ko.
Ah. Ayan, nagpupunas na po yung ano, yung ating reyna. <laughs> Ang inyong reyna. Ah.
Napasubo sila guys.
Ayan.
Ito ay kasalanan lahat ni Direk Casado.
<laughs>
Walang plano-plano yan. Walang plano-plano si Direk.
Diretso. Yan yung tinatawag na walang plano pero natuloy.
Ah.
Di ba?
Kaya nga.
Mahirap yung
Malapit na maluto guys. Ako. Akalaan nyo yan, expert ako mag-ihaw, oh, hindi sunog. Galing.
Tigna.
Muntik na ba? Galing ko talaga oh guys. Expert na expert ako sa pag-iihaw. Grabe, bilib na ako sa sarili ko. Tapos kami po ay magbubudol fight. O, di ba? Narito kami sa campsite. Charot lang. Ni Sir Gab. Galing, oh.
Latag ang kanin.
labo ng camera ko. Oh, sapin ka sa ano mo.
Ako na sana.
Ha?
Sa kabila. Hindi ko mag-ano, gagawin. Ba't ka sa kabila? Video mo.
Yun oh.
Mainit pala guys.
Talaga ganyan pag nagmamahal. Nakakaranas ng init.
Pag nagmamahal, ano, pag nag-asawa, parang ano yun, parang kanin na ano.
Sa susunod, tatapon na tong kaldero sa mukha.
Parang kaning isusubo.
Na, di na pwedeng iluwa.
Iya, ganun mo.
Ano nga?
Hindi daw kaya rin.
<laughs> Wala siyang panghawak.
<laughs>
Kamay lang, pwede na.
Yan. Ah. Boodle fight. Boodle fight kami. Yun. Hawakan na niya.
Para ako nahihirapan eh. Hawakan ko nga.
Hindi, ganun, ano mo muna lahat, tataktak ko.
Ayan. Dapat ganyan. Nagkakasunuran talaga kayong dalawa.
Ay, hindi pala.
Magpapasunuran kayo.
Ba magaling magsaing o walang tutong?
Siyempre.
Palain mo yun.
Pwede na mag-asawa.
Pwede na.
Pwede na.
Pwede na, pwede na. <laughs> 1 point.
Sige na, taktak mo.
Walang naman di marunong magsaing.
<laughs>
Tamang kain ka na lang.
Tama, kain ka na.
<laughs> Tess, masyadong mapanlait ito. <laughs>
Yun.
Yan na.
Oh, kudkod ulit, kudkod ulit.
Yun.
Ito, mainit.
Yun.
Okay na.
Pwede.
Okay na to.
Ayos.
Ang ulam, latag.
Yun.
Ang ulam, ilatag. Latag mo.
Okay. Ayan. Oh.
Kaya naman.
Boodle fight.
Ayan.
Oh.
Okay, wait lang. Ay, wala palang toyo. Hindi lang yung toyo, ha.
Ay. Kala ko ano.
It's on the way. On the way. Yung toyo natin, guys, ay on the way na.
Yun oh, yun oh, tilapia oh. Oh. Yun oh. Oh.
Uy.
Yun oh. Ay, pet. Ayan. Oh.
Tuyo ang nalimutan. Tuyo.
Hindi, nabili si Kier ng toyo. Boodle fight kami. Yan oh.
Ano yung toyo? Kaso kulang.
Yan oh. Yan, sausawa namin.
Tira mo ang pulutan niya.
Sige ate, yelo pala.
Ha?
Ano yan?
Ha?
Yelo sa jog.
Ayan mo. Bangus.
Yan oh.
Tilapia.
Ito kami. Boodle fight.
Kain tayo, guys.
Nasaan yung aming leading man?
Busy.
Nandito yung leading lady. Leading man wala.
Oo. Oo.
Pwede ka. Welcome to kawan. Na niyo.
Ito ka, wala kang kanin.
Gusto ko ito tayo.
Wait lang.
Paano mo dyan si ano?
Ito yung itibos ng kanin.
Tapos may picture din, oh, di ba?
Oo nga, no.
May kita rin sa picture. Abo, lang.